Alright. Break-in tayo ng tuhod. Trail naman. Kasi nakakamiss mag-rides, hindi na tayo nakakapagbiyahe-biyahe gawa ng ang hirap lumabas gawa nitong pandemic. Kaya ano yan, dito dito na lang muna explore natin. Sakto, umulan, medyo muddy yung ating iti-trail na ride. Sa Dikaloyungan lang kami, medyo malapit lang pero adventure. So samahan nyo na lang kami dito hanggang saan ang aabutin. Sana di kami ulanin ng grabe. Pero kung ulanin, panibagong adventure na naman. Doon sa parte doon, medyo may ilog na doon. Tara. Ito na yung ilog. First time ko magte-trail na may ilog. <laughs> Kasama natin si Adonis. <laughs> Pera tukod. Uy. Tukod tayo. <laughs> Ang saya pala ano. Tapos pag uwi, repack. <laughs> Ahon. Nagsapatos ako gawa ng kanay. Madulas pag tsinelas, sa talsik pa ako.
Ako nakatsinelas.
Tsinelas racing. <laughs>
Pero magpalda.
Uy. Time check tayo. 9:19. Wow. Sarap boy. <laughs> Huwag mo na ipakita sa video, mahina ka. <laughs> Ikaw nga yung idol ay. Oh, ganda.
Kaya pala magandang daan sa'yo eh.
<laughs>
Na wrong turn. Ay, ganito yung sa wrong turn.
Ano tawag doon? Trail bike goes wrong. Gone wrong pala.
Trail bike. Wrong turn.
<laughs> Tes. Naglangis naman tayo ng aray, kadena ano yan? <laughs> Ng kadena.
Alright. Ahon na. Adventure. Tamang-tama yung accent ng panahon, ano?
Oo.
Ah. Maulan. Tingnan natin kung hanggang saan tayo aabot, saka kung ano yung pwede nyo makita dito. Napuntahan na to ni Bray. Check nyo na lang sa channel niya. Search nyo, Christian Bray. Siya talaga yung nagbabike sa amin dalawa. <laughs> Ako, motor talaga.
Sabi ko.
Sumama lang, hobby. Pero bilang part ng dalawang gulong, try na rin natin, di ba?
Sabi ko.
Adventure pa, ha?
Wrong turn.
Saan tayo? Ah, hindi. Dito talaga. Hindi dyan. May kuwan eh. Minsan kasi nakakaumay yung puro road.
Oo.
Puro long rides. Sometimes, wow. Kailangan mo rin itry yung mga ganito.
Bigyan kita pababa.
Malalim.
<laughs> Repack pag uwi. <laughs>
Parepak natin to. Okay na yun. Yan. Kaya yan, boss. Back to track.
Yeah.
After na ilog. Aray, aray, aray. <laughs> Sumangat sa mukha ko.
Bakit ano ako dito?
<laughs>
Aray!
Akaw ang talim. Sa trail na kagaya nito. <laughs> Di mo kailangan magmadali. <laughs> Kagaya nito. Masakit. Bakit? <laughs> Sumangat.
Tumukod yung harap ko.
<laughs>
Buti na lumisya ako dun ah.
Kala ko na Verdugo TV ka na. <laughs>
Ah, may pa-jump po.
Wow, may gumawa. Tulak tayo, boss.
Oh, iba pala ang pawis pag trail, ano?
Buti na lumis yung itlog ko dun sa frame.
<laughs>
Ang sakit. Di ba, hinahawi kong ganon. Eh biglang may malaking bato sa harap. Tukod, Lodi.
Two. Kasama po natin ngayon si Adonis.
Nakasitro.
<laughs> Nakasitro ng dami. Uy.
Naka-gloves ka ba? Hindi, no?
Naka-gloves.
Lamang.
<laughs> Always.
Naka-gloves. Ganda rito pa uwi downhill.
Oh, ang kati naman yan. Uy, ganda.
Bueno.
Ah, tayo tayo. Sana tayo, parte?
Malapit na sa
Ari! Pusang inihitan. Meron pa tayo aahonin, ano?
Wala na.
Last na yun.
Ito na lang. Banayad.
Ah. Ito yung mga common na pinupuntahan dito pag gusto mag side trip ng trail. Maiksi lang siya pero okay na rin. Lalo sa mga beginners kagaya ko. Wow, dito na tayo sa ating destination. Ito yung destination namin. <laughs> Adulas! Buti may bike akong hawahawakan. Ah. Alright. Adventure unlock. So ito yung destination namin. Siyempre, hindi sulit to kung hindi tayo maliligo. Tara! So, it's ligo time. Ayan nga pala si Christian Bryce. Subscribe niyo rin yung channel niya. Ayan, kung gusto niyo ng mga funny moments at mga nakakatuwang pagbabike, <laughs> subscribe niyo yung channel niya. Isa siyang bikerist. Yeah! <laughs> Ah! Ang lalim!
<laughs> Ang lalim, hanggang dibdib. <laughs> Yung sabi po sa akin ni Motoja, tatalon daw po siya doon, no? <laughs>
Sarap!
Tatalon daw po siya doon.
So, bikers pa rin. <laughs> All the way.
<laughs> Bikers. <laughs>
Kung gusto niyo na adventure, trail niyo yung mga pagte-trail, tapos yung mga ganito, enjoy lang.
Sarap. <laughs> Bike lang, trail lang, walang pagkain. Ah. Sarap. <laughs> Oops. Okay, magpapaalam na rin ako. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Naka-experience tayo ng trail bike. Gone wrong nga ba talaga? Pero nag-enjoy naman kami. Kasama ko nga pala si Christian Bry. Subscribe nyo na yung channel niya. Christian Bry. Ayan, oh. Search nyo lang. So, siya talaga nag-invite sa akin mag-bike. Ngayon, tumesting na kami ng trail. So, bukas ulit. Tara. Paalam!